So yan, welcome back mga kuys. Ngayon nating ipapaliwanag at ipaparating sa inyo yung original na info about sa 5 peso coin na old 1990 to 1994. So magbe-base tayo sa old coins na binibili ba o talagang kinukolekta ng mga kolektor. So stay tuned, just relax, focus, at be right back. So bale, ito po yung sinasabi nating coins na old 5 peso na binibili raw ng mga kolektor. At the same time kung may mga error. Pero bago yan, ikukumpirma muna natin yung mga detalye nito. At masdan natin kung ano yung mga error na makikita natin dito. Ito ba ay isang 1990 to 1994 year na 5 peso mintage. So ang composition nito ay bimetallic, isang copper nickel centered in a brass ring. At ang timbang nito ay 9 grams. Diameter ay nasa 27 mm. At yung hugis niya ay bilog. So isa itong milled. Yan, kung makikita natin, may mga guhit o ukit sa gilid. So isa itong milled. Disenyo sa harap ay ito. Dito si ang unang pangulo ng Pilipinas, si Emilio Aguinaldo. At sa teksto niya ay nakalagay ang Republika ng Pilipinas. Ang mga barya mula sa taong ito ay karaniwang walang espesyal na pagkakaiba na disenyo at komposisyon. Ito ay mga unang taon sa paglabas ng seryeng ito. So sa 1990 at 1992, ito yung mga unang paglabas ng mga seryeng ganito ang likha. So sa 1993, walang gaanong pagbabago mula sa mga naunang taon. So stay lang siya ng 1 year. So hindi pa siya masyadong pinaganda o iniba yung mukha niya. Ang baryang 1994 ay bahagi na rin ng parehong serye na may parehong mga detalye at komposisyon tulad ng mga naunang taon. So same, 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 or this is they are all the same lang na composition. So ang kahalagahan sa collection ay kakayahang mahanap ang mga barya na ito, particular na mula sa mga maagang mga taon tulad ng 1990 at 1991, ay maaaring mas maging mahirap hanapin kaysa sa mga barya mula sa mga sumusunod na taon. So ito pala ay napaka mahirap lang makita sa ngayon. Ewan ko lang kung binibili or binibili ba to sa iba. Ngunit nagdidepende kasi tayo sa kondisyon nito. Ang halaga ng barya ay maaaring mag-iba depende sa kalagayan ng barya.